Ako si
Ako si Arnel de la Cruz Gomez,
nanahalal sa katungkulan bilang
nangahalal sa katungkulan bilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan para sa tanging distrito ng Santa Rosa, Lalawigan ng Laguna,
ay mataimtim na nanunumpa,
ay mataimtim na nanunumpa
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
at ng mga iba pang pagkaranito'y gagampanan ko
at ng mga iba pang pagkaranito'y gagampanan ko
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Laguna, sila po ang bumubuo sa aming mga bokal o board members ng lalawigan ng Laguna. Congratulations sa inyong lahat.